Alam niyo ang masarap sa samahan? Yung walang nag-aaway, walang nagsisirahan, at pare-parehas kayo ng gusto. Yung ganito, yung masaya lang.
Kantahan mo. Ang ating <laughs> at wala. Kanta mo pa.
Kamalay, malay,
Ay, damang-dama ikaw. Tinuruan mo.
wow!
Ano, ikaw? Oh, ikaw, kanta mo. Yung ano mo, yung level mo. Ikaw naman.
Level 45.
What? <laughs> Okay. Katawan, paano yun? Sumunod na linya. Kantay mo.
Ano yan? Hindi ko alam eh.
Ne, dali, kanta mo, dali.
Hindi ko alam. Hindi ko alam yung lyrics.
Sige, dali. Ito talaga, ito yung gustong-gusto ko lagi.
Mhm.
Ikaw. Lumiliwanag ang buhay habang tayo'y hindi kasama yung tiyan. Isa ka naman.
Wala pang chorus.
Hoy!
Huwag mong ilalapit ng masyado.
Oo, ikaw naman daw. Yung sunod na kanta. Ito na lang, ito.
Woo! Woo! Hindi ko alam ang kwento. Hindi ko alam.
Ang taga-tawa. Ang taga-kain. Kanta. Alam ko.
Anak!
Huwag ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuro. Kanta ka, kanta ka! Puso. Akala mo na yan na umibig.
Bakit puro tayo? Pwede naman ba lalaki?
Ka, eh, tagakain ta.
Kakain.
Lala na lang, di mo pa rin alam.
Lala.
Ang ganda mo pa naman dito. Ay, pogi pala. Ang ganda pa naman. Ito gusto ko ito, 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 ito.
Sabi mo ba naman maganda?
Balita ko'y may anak ka na.
Wow. Ito, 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 ito.
Ano?
Kanta daw, kanta.
Ay, si Rosa! Recommended! Highly recommended!
Isang may at isang... Ito, ito, ito. Go na go to. Paano yung nasagasaan? <laughs> Paano yung nasagasaan ulit?
If you have a good friends, no matter how much life is sucking, they can make you laugh.